Natin swap meet mga kalampornas. Maganda pa ang sapatos mga kalampornas, pila. Kulay pink. $2 lang to mga kalampornas. Oh. Kulay pink mga kalampornas, $2 din. Pila pa rin, oh. Ayan, oh. Ganda. Beauty beauty. Bininta lang to ng $5 mga kalampornas. Bike mate. Bike mate. Ayan. Panglock ng bike. Yan. Pila. Good morning, good morning, good morning mga kalampornas. Alright, magandang araw ng Sunday ngayon, maaraw ng Mother's Day mga kalampornas. Alright, I love you, I love you sa lahat ng mga nanay. Sa lahat ng mga nanay sa buong mundo. At happy Mother's Day sa aking asawa. Alright, ingat-ingat ka dyan. Alright. Thank you, thank you sa inyong lahat mga kalampornas. Alright.
Anong aptik man kay mong padungog diha nga ay ganahan jud ko mag-celebrate og magyud kay Mother's Day. Asa ka ko i-date ani? Unsa may nindot nga regalo ha? Hoy, wa mo na kuya diha. Magpadungog-dungog mo paregalo diha. Unsa pa may among ihatag regalo ninyo? Unsa pa may ipalit namo? Na kamo may kawit sa mga sweldo.
Kaloy.
111. Ayan.
Mamumulot mga dumpers boys.
Ba ano muna tayo, pahinga sa dump. Dito tayo sa ukay-ukay. <laughs> Ayan, no. Yung mga tawag ito. May inaantay kami doon, no? Sa kaya non-stop yung walking namin.
Mga truck ng basura. <laughs>
Kanina pa kami naglalakad-lakad, do. Ganda yan ba ya? Ganda nung ano mo, ah.
Oo.
Ganda yan, di mailikot.
Ano to eh. Tawag nito.
Ganda yung runner.
Stabilizer. Alright.
Ayan, sige lang, tuloy mo pa.
<laughs> Mamaya na.
Punta tayo sa Masungit.
<laughs> Pagalitan tayo doon.
Si Wayne hindi na napunta doon eh.
<laughs> Tagal.
Si ano, hindi na napunta. Si ano, si Francisco, Mr.
Sino?
Francisco.
Udalang na niya.
Ayan guys.
Kuya Re.
Ayan guys, oh.
<laughs>
Sama-sama yung dalawang vloggers. <laughs> Walang biya. Sabi, yung ate mo yung buhok ni, ano, ni Kalamfornas. Parang mais yan. <laughs>
<laughs> Wala ito mais.
Huwag tayo dyan, bay. Delikado tayo dyan. <laughs>
Pagalitan tayo dyan.
Oh, Nay! Yes, Nanay Ros. Nay, si ano, si Bay.
Hello po.
Ay.
<laughs>
Ha? Ayan, siya mo. Alam pa rin.
Ganito pa rin.
Sige, Nay. Ah, sige pa. Ayan, wala pa. Konti lang ng tinda, guys.
Konti lang.
Kaya maya, tingnan nga guys yung rambulan doon.
Konti lang.
Abangan nyo, guys.
<laughs>
Mamaya, wala. Kanya-kanyang okay yun. <laughs> Yun yung vlogger din, oh. Si Louis Vuitton.
Louis Vuitton.
Louis Vuitton. <laughs> Si Louis. Ayan. Ay. Sama-sama tayo sa vlog ni Bay.
Ayun, no.
LAMFORNAS.
Ito talaga bay.
LAMFORNAS.
Oh. Kaloy Vlog.
Kaloy.
Ayan, LAMFORNAS.
LAMFORNAS, oh. Ayos. Hi, guys.
What's up?
Ay, <laughs> ano eh.
<laughs>
Ito, naka-live lagi ito eh.
Pang ano lang, god. Tuwa-tuwaan lang ba?
Oh, alam nga magmalungkot ka. Ano,
Pang reels na.
hagipin mo ito ba yung mga tools? Oh, ito guys, oh.
Okay, magagalit din sila.
Hindi.
Ito nagagalit to.
Hindi.
Di dati nakapag-vlog na ako dito eh.
Oh. Ganyan mo na ito. <laughs> Ganyan lang yun.
<laughs>
Ba yung aso ba yun? Kawawa naman, di nakababa, oh.
Aso.
Ayun, oh, yung aso doon, oh.
Ayan. Nasa bubong.
Ayaw bumaba. Bay, wala yung bantay.
Lubot na pa rin battery.
Bay, wala yung bantay. Lubat na.
Kuha man yan, no?
Hagipin mo ba yan? Oh, ganyan.
Kuha man yan, no?
Oh, okay lang yan. Ano lang yan.
Oo.
Ay, wala na. Ayan. Doon tayo ngayon. Ayan yung may-ari. Nandun sa malayo, oh. <laughs>
<laughs>
Ito, wala naman siyang laban dyan pag nakuha ano na eh. Ay, bay, kahapon, makakadali rin ako ng matanda. Nakatiyempo kami doon. Garage sale. Ang sungit.
<laughs>
Sabi niya.
Sa mga
Dartboard din yun. Tinanong ko. Sabi sa akin, eh, sabi niya 35. Kato, 20. Nung tinignan ko yung box ng pangit, walang pinintirahan lahat.
Nirenovate na.
Ito, bay, meron to.
Ito, ito, ito.
Tinanong ko na.
Ang ganda. Mabagong dating.
Pag binitawan mo, kukunin ko.
Wala ano, right set.
Ito, mamahal nito, boy.
No, dami yan to.
Yan, meron ako.
Mukha nga ako isang box yan to.
Wait.
Ano, kuha ko na yan.
Kunin ba?
Kuhanan ko na yan.
Saan?
Oh, these have the keys with them and all that.
Ito ba yung ganda, oh.
This one.
Ito.
This one is 25.
Sarap i-donate sa ano, sa barangay.
Silver one.
Yung tut, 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 ganun yan.
And these ones are a bit more expensive because they've got the
Kaya hindi ako matungkol kung meron ako yun. Binili ko.
This one?
Tatak yan eh. Yes,
Uling, charcoal.
Bound. Bound na.
Charcoal yan. Speaker.
Hindi mo yung tambot.
Yeah, ayaw.
100.
Pero di uling.
Delikado yan, baka sikatin ito yan. 100 ba?
Yung speaker niya.
Dalihin yan.
Gusto ko yun. Bigay 50 yung kotse. Kotse.
Nabili mo?
Hindi. 80 eh. 50, pwede yan.
35.